Ika-8 ng Agosto, taong 1897. Binaril si Senyor Antonio Canovas del Castillo, ang punong ministro ng Espanya sa panahong iyon, sa mga paliguan ng Santa Agueda mula sa kamay ng isang Italianong anarkista na si Michel Angine Goli. Inamin ni Goli na pinatay niya si Canovas upang ipaghiganti ang mga anarkista ng Barcelona na nabilanggo sa Montjuic, kabilang na din ang pagbitay kay Gat Jose Rizal mahigit 7 buwan ang nakararaan, na kanya ding sinabi sa asawa ng punong ministro matapos itong makita ang nangyari. Ang Montjuic ay isang kuta sa Barcelona at dito nakapiit ang mga anarkistang Espanyol na binitay, kasama na ang pansamantalang pagkakakulong ni Rizal dito bago siya ibalik sa Pilipinas upang harapin ang paglilitis at ang kalaunang pagbibitay sa kanya. Inaalala si Rizal sa parehong kuta sa pamamagitan ng isang kwarto na itinatag para sa bayani nitong huling dekada lamang, kasama na din ng ilan sa mga kilalang tao sa kasaysayan ng Espanya.